Nasaan na yung binili mong damit? Yung ibinta mo kay CJ?
Damit ba yun?
Yung order mo sa TikTok na sabi mo malaki.
Yung sa kanya.
Hindi yung malaki.
Sino?
Isuot mo, tingnan mo. Maliit nga yan, oh.
Okay, ate yun, malaki yun. Yung jersey.
Paano malaki?
Kanino to? Kanino to? Sa'yo to ba?
Oh, tingnan mo. Baka kasya pa sa'yo yan.
Kasya yan. Suotin mo. Try mo. Kasya na sa'yo yan. May sinturon ka.
Hindi, Gre. Bakit? Sa pantalon, mga dalawang suot, tatlong suot mo yan. Dahil hindi naman yan agad madumi. Mabaho. Yung damit lang na araw-araw. Pero yung pantalon, ilang araw ba yan?
Baka matangkad dito oh. Kasi maliit yung damit.
Enrollment na nga daw sa 13 eh.
13. Tapos sa June
Narinig ko. Ito eh.
13, 14 na nga ngayon eh.
O sa June na.
May pa lang.
Magpa-enroll ka na. Huwag kang kumain doon ng ano ha, kung ano-ano. May bag ka, Gre.
Ba yan?
Labahan mo na yung bag mo. Tagal-tagal, kailan mo pa yung labahan?
10 years na yan.
Yung isang bag pa. May sling bag ka na?
Kunting vlog para mayroon lang tayong pang ano. Hindi tayo makaalis sa labas. Yung saksakan, no?
Nag-charge, nakalok yung ano.
Pag makita ka sa mga kaklase mo dati, pre. Pre, ang kaklase mo dati, makita ka. Hala, si Erin. Ang pogi niya.
<coughs>
Erin. Kita ka sa mga kaklase mo dati. Sabi mo, porma niya.
Sakit sa lalamunan.
Ang hina ng signal.
Mainit ngayon. Super init. Mamaya naman to. Ano, mga kapitbahay ito. Tapos mamaya tutulan. May manggaw. Hindi ko pa nalagyan ng kisame. Update sa oras, alas 2 pasado ng hapon.
Tingnan yung wifi dito ni Dina.
Guys, tulog muna sandali. Ngayon lang kami pahinga kasi di off ni Mrs. Yan lang guys. Bye bye.